Apaka-busy naman ng person na yan. So dito guys is sobrang <laughs> hassle guys kasi sobrang dami nangyari kanina. Hindi na natin na-videohan kasi yun nga, nagmamadali tayo. And kaya na umaga umuulan guys, kaya yun, so si Mio yung ginamit natin, si Art Gray. And hindi natin na-expect na ganun mangyari. So nahugot yung hose niya sa may karburador, ang carb niya. And yan, tumulo lang naman yung gasolina. Hehehe. Siyempre, tulak mo tayo that time. Pero yun lang, so Lunes na Lunes, pagsubok yung ating nakita agad, yung ating kinaharap. Pero ganun talaga, di ba? Kailangan nating mapagdaanan lahat ng mga pagsubok na yan. And that is all just a challenge sa atin. And dito kasi is weekend natin, pero yun, kailangan natin gumawa ng mga reports natin dahil tambak-tambak na guys. Kaya napaka-busy ang person, and then ginamit natin itong weekend natin para maging productive tayo today. Dahil nga, yun nga, umagang-umaga, ang daming mga pagsubok na naganap. And dito guys is third subject na natin or third class natin. So Math 6 ito. So yun yung ginagawa ng mga anak ko dyan. And ang topic pa natin dyan is proportion. Yun.
Okay, so let's check.
And kaya na guys, ito yung scenario namin kapag tanghali. So kasama ko sila Ma'am Ninya, si Ma'am Esma, si Sir Cedric, at ako. So yun, so syempre, <laughs> chika-chikahan mo dito and then pag-usapan namin yung mga kailangan namin i-submit ngayon at sa mga reports na gagawin pa sa susunod na araw. Yun, sobrang saya lang naman. Yan, ito yung mga kwentuhan namin kapag bakante namin, chismisan. Yan. And yun, daming mga pagkain. <laughs> Share, share. Yan, so ang ulam ko dyan pala is bangus tsaka yung itlog. <laughs> Kasi ako lang ba yung napapapayat na hindi naman pumapayat. Yun, kailangan lang i-maintain yung weight natin kasi nga kapag lumagpas na naman tayo ng 80 is yun, baka bumalik na naman yung sakit natin na <laughs> yung uric acid natin pag tumaas is syempre para magkaroon tayo ng rayuma. Baka lumtig mo na yung tisaka tayo, kinaji tuming tayo, and ayoko na ayoko na yung mangyari sa akin. Kaya dinidisiplinahan ko na yung sarili ko kasi nga yun, malapit na naman ang pinagbo-bonus. Last year talagang doon napunta yung bonus natin sa hospital, sa pagpapagamot, and ayoko na. And then meron tayong project ngayon, so pagkatapos ng project na yun, magbabayad tayo ng utang. Kaya nakalaan doon yung ating sahod or sa ating bonus sa November. Kaya konti-konti lang kinakain natin and then yun lang, piling-pili lang talaga. Pero kapag minsan yun, <laughs> di na mapigilan kasi nga sobrang stress at sobrang pagod sa work. Talagang kailangan natin ng energy. Yan, so kakain ako ng madami. Pero limitless lang talaga yung rice. Yan, so sa mga gulay, carb, itlog lang talaga yung kinakain natin minsan. Ay, hindi pala minsan, <laughs> araw-araw yon. Tapos yung okoy nila Ate Lerma, tapos sopas, ganun. And madami pa. So yung hindi na ako gaano uminom ng Coke. Yung soft drinks, madami, madalang na. Hindi katulad noon na talagang everyday. And so dito guys, hindi na ako nakapag-video. So uwian na nga. So 4 o'clock na ng hapon. And then palinis ko dyan. Nagligpit na. Pagkatapos ko nagligpit, is inayos ko na mga gamit ko kasi nga malapit na mag-alas 5 dito guys. Ito yung ganitong senaryo sa amin araw-araw. Hintayin ko na lang sila Cedric at saka si Ninya dahil sabay-sabay kami umuwi. Yun.
Ready to go home na po. Yan, so yun yung nangyari sa atin sa araw na to. Yan, pero bago tayo umuwi, kasi nandito kami sa office. Yan. Office namin nila Cedric, Ma'am Esma, Ma'am Ninya, and yung mga iba pa. Siyempre yung mga gusto pumunta dito. Yan. <laughs> Then silo nakabataan to, guys. Yan. Ayun, so punta tayo dun sa classroom ko. Pero patayin muna natin tong mga ceiling fans. Kasi walang gumagamit. Yan. Yes, sir. Ito lang naman yung kwan natin. Ginagawa natin. Okay, so let's G. Ito yung school namin. Yan. Oh. Ingat, ingat po, ma'am. Ingat. So let's G, guys.
Ayan.